Aries, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng alas singko A M hanggang eight fifteen A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-one minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa one P M hanggang four ten P M at mayroon negatibong minuto na fifty-three minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at muli ay mayroong fifty-six minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Enron na kulay ang iiwasan at prayer na malalaki pisngi. Taurus, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng six A M hanggang nine fifteen A M at mayroon negatibong minuto na fifty-two minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula two P M hanggang five ten P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-three minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay seven P M hanggang ten ten P M at mayroong negatibong minuto na fifty-two minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Gold na kulay ang iyong iiwasan dahil pwede kang mabigyan ng kamalasan. Gemini, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng seven A M hanggang ten ten A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng one P M hanggang four fifteen P M at may fifty-three minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at may fifty minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Cancer, sa umaga ang oras ng mga buenas ng six A M hanggang nine ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-two minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo.
Simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-three minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Kulay brown ang dapat mong iiwasan dahil siguradong kukuha ng kanang swerte. Leo, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng seven A M hanggang ten fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty-three minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng eight P M hanggang eleven ten P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Virgo, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng four A M hanggang seven fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-one minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay eight P M hanggang eleven ten P M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Player na suplada o suplado ang iiwasan at kulay dilaw. Libra, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng six A M hanggang nine ten A M at mayroon negatibong minuto na fifty-two minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula three P M hanggang six ten P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-two minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroong negatibong minuto na fifty-two minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Player na mahilig magsalita ng kabastusan at kulay orange ang iyong dapat na iiwasan ngayong araw.
Scorpio, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng eight A M hanggang eleven A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng one P M hanggang four twenty P M at may fifty-three minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng seven P M hanggang ten fifteen P M at may fifty-three minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Asul na kulay ang iiwasan. Sagittarius, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng six A M hanggang nine fifteen A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-five minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang six fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-three minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Capricorn, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng one P M hanggang four ten P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-one minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng seven P M hanggang ten twenty P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-four minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Yellow na kulay ang iiwasan at saka player na masyadong palabati. Aquarius, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng seven A M hanggang ten fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four ten P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-five minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay eight P M hanggang eleven ten P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo.
Pisces, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng six A M hanggang nine fifteen A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-three minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa three P M hanggang six fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty-one minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng ten P M hanggang one fifteen A M at muli ay mayroong fifty-three minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo.